Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang viral na picture, yung Romualdez Rice. At kung ano ang reaksyon ni Speaker Martin Romualdez tungkol nito. Ay gusto ko lang i-advertise na meron po tayong YouTube backup channel, The General's Perspective. Ang link ng ating backup channel, nilagay ko na sa description box ng video na ito. Paki-click lang and subscribe. Ito pong channel natin ngayon na General's Viewpoint, na bantayan ko, mayroong kumakalikot. Mayroong gustong ma-hack na naman ang channel na ito para matigil tayo sa paglalahad ng katotohanan sa social media. So, salamat sa mga nag-subscribe na sa channel na ito at salamat sa mga magsusubscribe. Pag magsusubscribe, hindi pa ako titigil. Patuloy lang ang paglalahad natin sa nangyayari sa ating bansa. Okay, so ang daming nagpadala sa akin ng pictures ng Romualdez Rice. So, umiiling na lang ako. And mga nakatanggap, allegedly, mga nakatanggap ito, pinopost nila. So, ang speaker, sa isang ambush interview, tinanong siya ng mga media kung anong masasabi niya. Ano ang reaksyon ng speaker? Ito, laman ng balita ngayon na Inquirer.net. Sabi, "Romualdez rice bags not authorized." So, hindi galing sa kanyang opisina yon. Sabi dito, ito, "We didn't sanction that," sabi niya. Yun po ang exact word ni Speaker Romualdez. Subukan nating i-play itong video, no?
Romualdez.
Oh, we haven't sanctioned that, so that will be rectified. But the most important thing is that we bring rice to every Filipino table at affordable prices. Thank you so much.
So, not sanctioned. We not authorized daw. Kaya lang, <laughs> dinagdagan niya, parang inaamin niya nga, namimigay kami ng bigas. What is important, <laughs> we bring, sabi niya, we bring affordable rice to the Filipino people. So, nagbibigay sila ng bigas.
Kaya lang, bakit not authorized? O ibig sabihin, ang mga trabahante nila, whatsoever, ala, bigay lang ng bigas at hindi pinaalam. <laughs> Okay. Maalala ko, as early as 2022, mayroon akong subscriber. Nagtatrabaho siya sa Office of the President, Visayas branch. Office of the President. Sabi niya, "Sir, ito," pinadalhan niya ako ng picture. Pictures pala. Dalawang klase. May mga packages, Martin Romualdez Rice, meron ding isa, PBBM Rice. Dalawa yun eh. At pinamimigay tuwing mag-ano yung Tingog Party List, yung wife ng Speaker of the House, nagbibigay ng tulong sa iba't ibang lugar. At yun ang pinamimigay nila. Ulitin ko, as early as 2022. And then last year, may mga ganun na, di ba? Last year, merong vlog ni Fair Lady Maharlika na mayroong Martin Romualdez Rice na ipamimigay. Yun na yun. So, bakit sabihin pa na not authorized? Okay? <laughs> Siguro, baka ano, ito, opinion ko lang ito, baka nagbaklas, baka nakita nila na lalong mag-boomerang, lalong maapektuhan yung image ng speaker ng dahil yung ganon, Romualdez Rice. Kasi, I think 2 or 3 weeks ago, ang speaker nagpunta sa Davao del Norte sa Tagum. At namigay sila doon ng mga ayuda, kasama doon ang bigas. Kaya nasabi, what is important is we bring <laughs> affordable rice to the Filipino people. Ano ba? So ito pa, sabi pa niya, so that will be rectified. Paano nila i-rectify yun? Ayun, yung sinabi niya, hindi authorized yan, hindi galing yan sa amin. Something like that. Paano niya i-rectify? At saka, Namigay na sila, nandyan na eh. <laughs> Matagal na nilang ginagawa ito, namimigay ng bigas. Meron pa silang programa, Office of the Speaker card program. Ano yung card? Cash Assistance and Rice Distribution. Namimigay sila. It is an open secret yung card. Kung hindi ako nagkakamali, 2,000 pesos bawat beneficiary. Sinimulan nila ito sa NCR eh. Then later on, nag-expand to other regions. Ito na yung bagong Pilipinas Service Caravan o Service Fair. Talaga sila ang namimigay. So yung 2,000 na cash assistance and rice distribution, ang kalahati noon is yung ibayad sa bigas at yung iba cash. So more or less 1,000 pesos yung cash, yung rice naman worth 1,000, yun ang pinamimigay. Talagang klarong programa ng Office of the Speaker of the House yung card, cash assistance and rice distribution. Ano pa? Yung, balikan natin yung nangyari sa Tagum, ano? 167 congressmen nandun, namigay ng ayuda. Eh, pinuna sila ni ex-senator Lacson. Sabi niya, hindi naman trabaho ng mga congressmen yung mamigay ng ayuda. <laughs> O, di ba? Tama? Hindi naman trabaho. Eh, bakit sila namimigay ng ayuda? O, di ba? Question mark. Trabaho yun ng executive department. Trabaho ng DSWD. Eh, bakit sumasakay pa 167 congressmen nasa Tagum? Tanong, yung pamasahe nila mula sa kung saan sila nanggaling, pumunta doon, sarili ba nilang pera o pera ng taong bayan? <laughs> Yung hotel accommodation nila, sarili ba nilang pera o pera ng taong bayan? Pagkain. Oh, hindi lang yung 167 congressmen, may mga alalay pa yan. May mga staff pa yan na sumama eh. So, you can just imagine, magkano ang gastos ng 167 congressmen na nagpunta sa Tagum, namigay ng ayuda? Ay, kaninong pera yun? Eh, bati, Hindi nila trabaho, eh bakit nila ginagawa yun? Oh, yun na yung question. Baka may ambisyon. Nalalapit na naman ang election 2025. And of course, yung bigger ambition, yung 2028. Naghahanda na. Kasi, baka lumalabas yung charter change na they are dreaming na mababago ang political system natin from presidential maging parliamentary. Yun ang big dream. Ay parang hindi na uusad, parang patay na sa Senado. So, yung nag-aambisyon na maging prime minister, wala na. Oh. So, ngayon, naghahanda na lang sila, face the music, tatakbo by 2028. Kaya lang, I don't know how, anong pakiramdam nila yung more than one year na siging bigay ng ayuda, siging press release, siging nandyan palagi ang photo ops, hindi sila makakuha ng kahit 1% lang sa mga presidential surveys. Never. Yung pinaka latest, ano ba yung pinaka latest? Tangery ba yun? Na ang nangunguna, si VP Sara at saka si Senator Tulfo. Kadikit, halos tie sila, 27%. Eh nasaan ang Speaker of the House? Wala, hindi siya nakasama sa top 10. Nakasama siya sa others. So ibig sabihin, dahil nasa others siya, napakababa ang kanyang rating. So ito po ang reality, political reality. Kaya, yun na, i-rectify nila. Hindi daw kanila yun. Kailang sino ang gumawa? Eh may nagsasabi, ginawa daw ng mga DDS. <laughs> I don't think so. Bakit pa hindi ganon kababa ang kung political genius pa, hindi gagawin yon ng mga DDS. Palagay ko nga, mayroong tauhan nila na gumawa yun. Kailang, bakit nyo ginawa yun? Bakit nyo minarka ng Romualdez? But, ulitin ko, the fact, as early as December 2022, may nagpadala na sa akin ng picture na Romualdez Rice and Marcos Rice ipinamimigay sa Visayas. So, yun po. So, good luck sa mga namimigay ng bigas. Sana yung ambisyon nyo sa politika is matupad.